At ito naman po yung kanyang blade. Ayan po yung blade nito mga kamaster. Isang binastari. Mayroon po siyang design dito sa kanyang blade. Ayan, ginawa po natin na siya ng design. At double blade po yung dulo nito mga kamaster. Ayan. Yan po yung ating blade. At i-cutting test po natin mga kamaster. Ito na nga pala mga kamaster yung ating full dragon design. Yung pinakita ko sa nakaraang upload ko mga kamaster. Ito na po siya, natapos ko na po yung ating full dragon design. Ayan, so isa na po siyang full black dragon. Ayan na po yung ating ginawang design mga kamaster sa kanyang handle and case. Isang full black dragon. Ayan, so natapos na rin sa wakas mga kamaster. So ito yung likod niya, plain lang po mga kamaster. At mayroon din nakalagay na Gilbert sa likod. So ayun, baliktad nga lang sa camera kasi naka-front cam po ako. Plain lang po yung likod niya. Na nakalagay din po sa dulo na Tophertv. So ito po yung order sa atin ni Kamaster Gilbert ng Zambales. Ayan, so ito na po Kamaster yung iyong order. Natapos na rin po sa wakas. <laughs> Maraming pong salamat Kamaster sa pag-avail ng aking obra. Sa ngayon po ay i-shipping ko na po ito. At ito naman po yung kanyang blade. Ayan po yung blade nito mga kamaster. Isang binastari. Mayroon po siyang design dito sa kanyang blade. Ayan, ginawa po natin na siya ng design. At double blade po yung dulo nito mga kamaster. Ayan. Yan po yung ating blade. At i-cutting test po natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya. Ayan, gagamitin na lang po niya pagdating sa kanya. Napakatalas po nito mga kamaster. Isang binastari. Full black dragon design. Ayan, so ito po yung may kasamang stand mga kamaster. Ayan, ginawa natin to ng lagayan. Para dito, ay ganyan. Kasi pang display na po ito na yung kamaster. Mayroon na po siyang lagayan. Nakalagay po dyan ay Bicol Albay. Nakasulat. Baliktad na lang po tingnan. <laughs> At mayroon din pong pangalan sa likod, Gilbert. Ayan. So napakaganda nito mga kamaster pang display. Mayroon po siyang ginawa natin na patungan.
Ayan, so pasadya po ito ni Kamaster. Ayan, so umorder po siya ng mayroon na pong patungan nitong kanyang blade pang display. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Gilbert ng Zambales. Shipping ko na po ito sa ngayon. Ayan, so ang ginamit nga pala natin materials dito sa kanyang handle and case mga kamaster ay Nara wood. At yung ating handguard ay stainless. Ayan. Marami pong salamat sa iyo Kamaster Gilbert sa pag-abil ng aking obra. At ito naman mga kamaster, mayroon pa tayo itong isang blade na i-shipping sa ngayon. Itong ating, ayan, eagle handle design. At ito naman po yung kanyang scabbard. Mayroon pong cross sa kanyang scabbard mga kamaster. At plain lang po yung likod niya. Ayan. So ito naman po yung order sa atin kamaster Rad Magalong ng Cebu. Ayan, marami pong salamat sa iyo kamaster sa pag-avail ng aking obra. Ayan, so ito yung mga available natin sa mga nakaraang upload ko mga kamaster. So ito na lang po yung natira. Isang blade na lang po yung natira mga kamaster. So na kursunadaan din po ni Kamaster Rad ng Cebu. Ayan, so ito po ay mapupunta sa Cebu. Yung ating, ayan, mini binastari. Ito po ay may habang 13.5 inches. Yan po yung kanyang blade. And so i-cutting test din po natin mga kamaster kung gaano nga ba katalas itong ating blade. Ayan po yung blade niya. Napakatalas po mga kamaster. Gagamitin na lang po ni sir pagdating sa kanya. Yan. So ito yung ating binastari mga kamaster. 13.5 inches. Ang ginamit nga pala natin mga kamaster na handle in case, ayun, Nara wood din po. At yung kanyang scabbard ay nakarematsi sa aluminum. Ayan po yung ating design. Plain lang yung likod. Ayan, so ang ganda ng likod niya mga kamaster kasi maraming aspi yung ating kahoy. Ayan. So ayan, maraming pong salamat sa iyo Kamaster Rad Magalong ng Cebu. Ayan, so i-shipping ko na po ito sa ngayon mga kamaster. Itong ating mga blade. Order ng ating mga kamaster. Ayan, so ang natirang available natin mga kamaster, ito na lang. Mini blade na lang po yung natira sa atin, itong hand handle design. Yan, mini blade na lang po yung natira sa ating available. So naubos po yung ating available mga kamaster. So gagawa na lang ulit tayo ng panibagong mga pwedeng ipa-order sa ating mga kamaster. At sa mga kamaster nga pala natin na umu-order, ayan, so ginagawa ko na po yung inyong mga order. Ito na po yung ginagawa natin ng mga handle.
Ayan, sinisimulan ko na pong gawin yung ating mga puluhan para isasalpak na lang po yung mga blade dito sa ating mga puluhan. Mayroon po tayo ditong apat na dragon. Ayan, sinisimulan ko na pong gawin. Apat na handle mga kamaster na dragon design. Yung iba wala pang ukit. Hindi pa po tapos ito lahat mga kamaster. May mga kulang pa po ito. At tulad nito, kaliskis pa po yung kulang nito. Ito wala pang bibig. Ayan, yung dalawa mayroon ng bibig, wala pang mga mata, walang kaliskis. So marami pang prosesong gagawin dito mga kamaster. So medyo may katagalan nga lang po yung ating mga design gawin. Kasi yung ating mga ukit, talagang mahirap po gawin yung ating mga design. So medyo matagal po yung ating mga ginagawang blade, yung mga order sa atin ng ating mga kamaster. Kaya sana mga kamaster, paantay-antay na lang po ng iyong mga order. At sinasimulan ko na pong gawin. At eto mga kamaster, mayroon pa tayo ditong isang snake design. Ayan, mayroon na po siyang mukha, mayroon ng bibig, wala pa po siyang kaliskis. Ayan, so abangan nyo lang po ito sa mga susunod kong upload. At ipapakita ko sa inyo yung paglagay natin ng blade dito sa kanyang handle. At yung paggawa natin ng katawan nitong ating snake. Ito nga pala mga kamaster yung blade nito. Ipasilip ko sa inyo. Ayan, so ito yung blade nito mga kamaster, nitong ating snake. Ito po ay may habang 21 inches blade. Ayan, samurai design yung ating blade mga kamaster. Ayan, so abangan nyo ito mga kamaster kasi gagawa natin ito ng video kung paano natin to ilalagay dito sa kanyang puluhan at gagawa natin ng video yung paggawa ng ating katawan ng ahas natin ito mga kamaster. Kasi full snake design po ito mga kamaster. Ayan, so abangan nyo ito mga kamaster sa mga susunod kong upload. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawa ng katawan nitong ating snake at kung paano ko ikakabit itong ating blade dito sa puluhan. At ito mga kamaster, mayroon din tayo ditong eagle handle design. Hindi pa po tapos. Sinisimulan pa lang. At mayroon din tayo ditong horse handle design. Wala pang mukha. So, ayun, paantay-antay na lang mga kamaster ng inyong mga order. At sinisimulan na po natin gawin. Yan, sa mga kamaster nga pala natin na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, ayan, subscribe na po kayo sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang ating mga video. At syempre, huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. So ayun na nga mga kamaster, hanggang sa susunod nating video, makita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Then it's your Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed.
'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.